Sasagutin natin yung tanong ng isang comment sa aking video. Sabi dito, "Hello sir, good day po. Pwede po magtanong if paano po kayo nakapasok sa work nyo?" Paano daw ako nakapasok dito sa trabaho? Nung nag-apply ako sa Pilipinas, hindi lang isang agency yung pinuntahan ko. Marami yun, maraming agency. Hindi lang isa kasi siyempre dapat marami kang choice. So lucky na matatawag ko yung pag-apply ko. Kasi hindi ko naman alam yung agency na nagpaalis sa akin ngayon. Kumbaga yung agency na mga in-applyan ko, nag-email doon sa recruitment agent ng Prudential tungkol doon sa mechanic. So nung na-email na yung ano ko, resume ko sa Prudential, kinontak na ako nung agent na yon. Tapos yun, nagpasa na ako ng requirements hanggang sa na-line up ako ng interview. So wag ka lang mag-stick sa isang agency, dapat marami kang choice. Para kung arin dun yung mauna, dun ka na.